At so ayun mga bossing, start na tayo ng installation ng mga pinto natin. So syempre, need muna natin ipakita yung mga gagamitin natin. So need natin ng circular saw. Yan, meron tayong circular saw para sa pagtatabas. Kasi yung hamba nila, framing nila, ayan, may mga palabis, no? Then kailangan natin ng martilyo, eskwala, syempre planer. Oh, makakabuhay naman si boss nitong ating planer na to. Dito ko lang magagamit itong planer na to. Stanley Patmax. Yan, tag 10,000 pa naman to. Ayun, oh. Certification and warranty. Ayan. So, nandito rin yung aking mga pait. Nandito yung aking mga hole saw para sa doorknob. Mga pait ko na made from Japan. Ayan, dami niyan. Siyempre, meron tayo eskwala. At yung aking napakatagal ng hasaan ito. 20 years na yata itong hasaan na to. Ayan, may hole saw pa rin tayo dito. Siyempre, yung ating planer. Kailangan natin ng planer. Ayan, oh. So, para hindi na tayo magkakatam. Ayun. So, ayan, tara, let's do it.